Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po sa YouTube channel natin, maraming maraming salamat po. At ayun mga idol, ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong September fifteen. At ayun, umpisahan po natin. Dito po tayo sa September, yan ay nine. nine pa rin po tayo dyan at fifteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. At ganoon pa rin, simplify muna natin yung mga numbers natin dito. zero plus nine is nine, one plus five is six, uh, two plus four is six. At dito rin po sa bandang gitna, i-add lang natin sila. nine plus six is fifteen, at six plus six is twelve. Ganun din po sa bandang baba. fifteen plus twelve is twenty-seven. At ito po ang ating unang numero, meron tayong twenty-seven. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. nine plus six plus six is twenty-one. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin itong matayaan. twenty-one, twenty-seven or twenty-seven, twenty-one. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At ayan, two digits din po sila, kagaya ng dati. Simplify muna natin yung mga numero natin dito bago natin sila isumada. Ayan, dito tayo sa twenty-one, two plus one is three. At dito sa twenty-seven, two plus seven is nine. Yan po ang ating isusumada, three at nine. At unahin po natin isumada ang three, kunin muna natin yung twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede po dyan ang thirty. Sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve. Ayan, sumada twelve, one plus two is three at thirty-nine. Sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman po sa nine, kukunin muna natin itong twenty-seven. Ayan, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin po yung eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. At thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, ito po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong September fifteen. Ayan, meron tayong three, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, nine, twenty-seven, eighteen at thirty-six. Ayan, sa mga numerong yan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede natin matayaan.
Ayan mga idol, pili lang po tayo dito. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung eighteen, eighteen at thirty. Then twelve and twenty-seven. Ayan. Uh, twenty-one and nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha dito sa ating sumada ngayong September fifteen. Ayan, meron tayong eighteen thirty, twelve twenty-seven, at twenty-one nine. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan. Kung gusto niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha dito, pwedeng pwede rin po silang matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag kung makakuha dito po sa taas sa mga nakabilog po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September fifteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.